tunay na sumasamba ka ba sa Panginoon? Naranasan o naramdaman mo na ba ang kabutihan ng Panginoon sa buhay mo? So kung na-witness mo na ang kadakilaan ni Jesus sa buhay mo, alam mo bang meron siyang nais na dapat nating gawin? Psalm 105 verse 1 o give thanks to the Lord. Call upon His name. Make known His deeds among the peoples. Ang Biblia ay ini-encourage tayo to testify. Ibigay ang ating bawat testimony about His wonderful works sa ating buhay. Isa lang ito sa maraming verses sa Biblia na inaatasan tayo na ipakilala, i-share, i-declare, i-announce, mag-evangelize ng mga kaluluwa ng tao at ipakilala ang Panginoon sa kanyang pagtubos sa ating mga kasalanan. I-recount natin how He has moved in our lives. Maaring alam na ng iba, palasak na sa iba, paulit-ulit ng sinasabi sa kanila, pero we are called to proclaim the mighty works of God sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan at dahil kay Kristo siya ay pinako sa krus para tubusin, linisin tayo sa ating mga kasalanan at maging karapat-dapat sa walang hanggang buhay. Walang hanggang buhay maaring kilala ng maraming tao si Jesus. Oo. Pero kailangan natin siyang ipakilala. Bukod sa ipakilala, ipatanggap sa iba na siya ay Diyos at dakilang tagapagligtas. Si Jesus lang ang tanging daan sa kaligtasan. At ito ang misyon ng page na ito, ng Run to You, ang i-announce sa mga tao, magbigay ng testimonya kung gaano kadakila ang Panginoon. Makilala ng mga tao Si Jesus ang tanging daan upang tayo ay magmala ng eternal life at mabuhay sa kanyang kaharian sa langit. At ikaw kapatid, tayong lahat inaatasan, i-share, i-declare, i-announce, magbigay ng iyong testimony kung paano mo na-witness si Jesus. Ganun kasimple, pwede kang mag-evangelize. Ano ba yung mag-evangelize? Mag-convert ka ng mga tao to turn into Jesus, follow Jesus. Obey Jesus. Worship Jesus. Hindi mo kailangang maging pinili o maging sinugo. Katulad ng sinasabi ng iba na bago ishare at ipakilala ang ating paano na tagapagligtas. Para lang yan sa mga sinugo, pinili. Sila lang ang dapat mangaral ng salita ng Diyos. But you have witnessed the divine. So the Holy Spirit will convict you and guide you. Huwag mahiya, huwag matakot na ishare ang salita ng Panginoon sapagkat ito, ang nais niya. Malaman at makamit ng mga tao ang daan sa kaligtasan. Nasa final stretch na tayo ng muling pagdating ni Jesus. At double time na si Satanas sa kanyang trabaho para marami ang maisama niya sa impyerno. Kaya mahalaga na tayo bilang mga Kristiyano, tayo ay inaatasan na magligtas ng mga kaluluwa. Mga mahal natin sa buhay, mga tao sa paligid natin. Yayain natin sila patungo kay Jesus. Marami ang bumabali wala, marami ang nagtatawa lang at nauornihan sa ginagawa natin. Kasi kain na kain sila ng mundong ito at di nila nare-realize at nararamdaman ang espiritu at katotohanan. Tara kapatid, manalangin tayo, maaari kang yumukod o ipikit mo ang iyong mata at iyayain natin ang presensya ng Panginoon. Salamat Panginoon sa iyong goodness and mercy sa iyong pagsunod sa aming buhay sa araw-araw, Panginoon. Salamat sa iyong unfailing love sa bawat isa sa amin, O Lord. Basbasad mo ang page na ito, Panginoon. Basbasad mo ang platform na ito at ang lahat ng sumusubaybay upang magsumiksik sa iyong presensya. Lumapit sa iyo sa araw-araw, Panginoon. Tulungan mo kami to always remember lagi naming maalala na tumawag sa iyong pangalan at humingi ng iyong gabay sa sapagkat Ikaw lamang, Panginoon, ang aming refuge and strength. Ikaw ang una naming tawagan sa mga challenges at struggles namin. Panginoon, humihingi kami ng lakas ng loob at boldness para ipakilala ang Iyong pagliligtas sa sanlibutan. Maging ilaw kami sa mga mahal namin sa buhay at mga nakapaligid sa amin. Thank you, Lord, sa pribilehyo na ma-witness namin ang Iyong pagmamahal Lagi kaming magtaroon ng usog mapagpasalamat sa iyo. Sa iyo ang lahat ng papuri, Panginoon. Sa iyo ang lahat ng pagsamba. Dapat dapat ka na papurihan, O Diyos, sa pamamagitan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Salamat, kapatid. Patuloy tayong sumabaybay dito sa Rantuyo. Araw-araw, araw-araw ay kailangan nating magsumiksik sa presensya ng Panginoon, yan ang kailangan natin higit sa ano paman sa ating buhay. Kaya magkita ulit tayo bukas.